Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay February ten, twenty twenty-five, Lunes. At ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Escolastica, isang dalaga. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter one verses one to nineteen. Nang simulang likhain ng Diyos ang lupa at ang langit, ang lupa ay wala pang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at umiihip ang malakas na hangin sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga. Nasiyahan ng Diyos nang ito'y mamasdan. Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw at ang dilim naman ay tinawag niyang gabi. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang unang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng kalawakang maghahati sa tubig upang ito'y magkahiwalay. At nangyari ito. Ginawa ng Diyos ang kalawakan na pumagitan sa tubig na nasa itaas at nasa ibaba. Langit ang itinawag niya sa kalawakan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ikalawang araw. Sinabi ng Diyos, magsama sa isang dako ang tubig sa silong ng langit upang lumitaw ang lupa. At ito'y nangyari. Ang lupa ay tinawag niyang daigdig at karagatan naman ang nagsama-samang tubig. Nasiyahan siya nang ito'y mamasdan. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng halamang namumunga at nagbubutil. At nangyari ito. Tumubo nga sa lupa ang gayong mga halaman. Nasiyahan siya sa kanyang ginawa nang ito'y mamasdan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ay ikatlong araw.
Sinabi pa ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa langit para mabukod ang araw sa gabi. Ito ang magiging batayan sa bilang ng mga araw, taon at kapistahan. Mula sa langit, ang mga ito'y magsasabog ng liwanag sa daigdig, at gayon nga ang nangyari. Nilikha ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw, ang araw upang tumanglaw sa maghapon at ang buwan upang magbigay liwanag kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Iniligay niya sa langit ang mga tanglaw na ito upang magsabog ng liwanag sa daigdig. Tumanglaw kung araw o gabi at magbukod sa liwanag at dilim. Pinagmasdan ng Diyos ang kanyang ginawa at siya'y nasiyahan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ikaapat na araw. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At tayo po ngayon ay nagsisimula sa ating pagbabasa sa aklat ng Genesis na natapos natin ang bahagi, no, ng sulat sa mga Hebreo, at ngayon naman po ay sa aklat ng Genesis. At narinig natin ang unang bahagi ng kwento ng paglilikha o uh, kaya nga po Genesis, no, ito ang the beginning, ang simula. At dito yung unang apat na araw, ang paglikha sa daigdig, ang paglikha sa uh, tubig, sa lupa, sa kalangitan. Na talagang maganda po na mapagnilayan natin na sa simula pa ay talagang nilikha ng Diyos ang daigdig para sa tao. At sa mga susunod na araw, maririnig natin na ang huling lilikhain ay ang tao at ito ang pamamahalain niya sa kanyang mga nilikha. So ang daigdig, ang kapaligiran natin ay nilikha ng Diyos. At sabi nga po, no, sa tuwing matatapos niyang likhain ito, siya ay nasiyahan. At talaga naman pong napakaganda ng ating pong mundo. Na sa puntong ito, maganda po na mapagnilayan natin, no, yung kagandahang ito ay uh, na-appreciate ba natin o dahil nga sa mga nangyayari ay nakikita natin yung pagkasira ng kalikasan dahil sa kapabayaan at kalabisan ng mga tao. Na, uh, sana po, no, ma-realize din natin dahil naranasan natin yung, yung simpleng buhay na ang mga bata ay nakakapaglaro sa, sa mga puno, nakakapaglambitin, nakakasilong tayo sa makakapal na uh, puno o mga dahon ng puno.
Pero ngayon ay unti-unti hindi na ito nararanasan dahil nga wala na rin puno na naaakyatan. Lahat ng kabundukan ay yung mga dating nakikita natin na punong-puno ng, ng mga puno ay ngayon ay puro bahay na. Makikita mo sa highway, puro tapyas na ang mga kabundukan. Maging ang karagatan natin, no? Ngayon dito sa Manila o sa, sa may Roxas Boulevard, uh, natabunan na, no? Yung dating pagtanaw mo tubig, ngayon ay parang disyerto dahil nga tinabunan na rin, no, ng, ng lupa. So sana po ay mapagnilayan natin ang pagpapahalaga at bigyan natin ng importansya ang kalikasan na ginawa ng Diyos. At muli, mula po dito sa National Shrine of Nas La Salette, hatid ko po ang ating unang pagbasa, pagninilay sa araw na ito.